Good morning mga kasari! Sa videong ito, ngayon may dalawang parcel tayong dumating. I-unbox po natin. Ayan yung isa. Ito, mabigat itong pangalawa. Ayan. Galing po ito ng Coca-Cola. Order ko ito. Coca-Cola ba? Ay, NutriAsia. Sorry, NutriAsia. Ayan. Pakita ko po sa inyo ang laman. Kasi sunod-sunod ang aking parcel ngayon. Dahil nga po tag-ulan, hindi na lang muna ako pabayan ng pabayan. Tama na yung pabayan ko kahapon. Ayan, may resibo. Una ko sa seller na to. So, i-check ko yung ano niya. Umorder muna ako ng 4 na piraso. Tingnan ko yung quality ng item. Pag nagustuhan ko, mag-reorder na lang ako. Kasi una ko itong pag-order sa kanya. Hindi muna ako order ng marami. Baka mamaya, hindi ko magustuhan yung laman. Oh, sabi ko na nga ba, 4 pieces ang order ko. Tatatlo lang yung pinadala niya. Oh. Ay, hindi. Tama. Nasa ilalim yung isa. Chori naman. Chori. Okay naman pala si seller. Oh. Pero maliit siya. Ang pang size nito. Parang 450 ml. Tumbler siya. Kids tumbler. Dahil nga magpapasukan na. Uy, napaka-cutie naman. Maliliit pala. Parang 300 ml lang naman ito ah. Oh. Maliit siya. Tingin ko 300 ml. Pero tingnan ko mamaya. Check ko. <clears throat> Ayan po. Dalawang pang girl, dalawang pang boy. So far okay naman. Yun nga lang, hindi dapat magkaibang design sana. Pero parehong Mickey. Okay na rin. Basta quality naman yung item. Request ko na lang next time na iba-ibang. Pero tingnan ko yung laman niya, kung ilang ml talaga yan. Ito namang isa. Buksan natin. Nutri-Asia nga ito. Ito yung naka-in-can na.
Ito, nalilito ako. NutriAsia ako. Coca-Cola. Parehong mabigat. Pareho kasi silang ongoing. Wow, napaka-safe. Ano na siya. Naka-bubble wrap. Tapos naka-bubble wrap ulit. Naka-box at bubble wrap ulit sa loob. Good job, seller. Talagang 5 star ka. Tingnan natin ang laman. Kung anong laman. Ay! Minute Maid in can pala ito. So, galing siya sa Coke. Hindi siya sa NutriAsia. Baka yung parating ang NutriAsia. Hindi ko na-check yun. Ayan. Uy. 12 pieces ang in-order ko. Kasi wala ito sa ano eh. Puro bottle lang yung saka mismo. Walang in can. Eh, paborito ng aking ano. Ayan. 12 pieces. 30 ang 12 pieces na 240 ml ang laman. Ayan. Orange flavor kasi ayaw nila yung mango orange. Hindi nila bet. Ayan. Yan lang po ang ating ano ngayong araw. Display na naman.
Beauty products naman po tayo. Ito po, mayroon akong tatlong Brilliant Rejuve set. Mayroon akong papaya soap. 8 piraso. Mayroon naman akong Kagayako condensed soap, kondensada soap, 6. Mayroon akong Brilliant Kojic soap, 5. Gori lotion, Gori day cream, beauty cream. Tapos, itong peeling soap, 10. Yan lang po. Additional lang po yan kasi meron na po ako doon. Ayun. Dagdag lang po. Dagdag ko lang po yung mga yan. Yan, meron naman ako doon ano, school supplies. Ayan.
Diyan ko po ilalagay mamaya yung pinamili kong mga plastic wares kasi kalbo-kalbo na po. Wala na. Max Glow products, mayroon pa ako. Kompleto pa yan. Ayan lang po. Ginabi na ang tendera. Kahit maulan, sige lang po. Yung aking isang pusa naman ang nandyan. Oh, ano kayang naaamoy? Ayan po. So, i-display ko na po ito. Price muna, tapos display. Yan lang po. Salamat!